Anim ang nasawi nang sumalpok ang sasakyan sa isang puno sa Cavite at isang kotse nayupi matapos mahagip ng tren sa Quezon. Nagbabalik si Bien Manalo.
Patay ang anim na individual, kabilang ang driver at limang pasahero, habang walong pasahero naman ang sugatan matapos sumalpok sa puno ang isang L300 van madaling araw noong Miyerkules sa Naic, Cavite. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, galing sa Bicol ang sasakyan na biyahe sana patungong Cubao, Quezon City at may ilang pasaherong nakatakdang bumaba sa Naic. Dahil sa haba ng biyahe ay nakatulog ang driver ng sasakyan at tuluyang bumangga sa puno. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Nasunog ang isang pampasaherong multicab jeepney sa parking area ng Lipa City Public Market sa Lipa City, Batangas. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, faulty electrical wiring umano ang isa sa mga nakikitang dahilan ng sunog. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa tunay na sanhi ng apoy. Laging tatandaan ang babala na stop, look and listen bago tumawid ng riles ng tren. Nayupi kasi ang isang kotse matapos na mahagip ng tren sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa ilang nakakita, dire-diretso raw sa pagtawid ang kotse bagamat nakabusina na ng malakas ang tren na nagresulta sa pagkakayupi ng unahang bahagi ng sasakyan. Nagkaayos naman ang magkabilang panig at hindi na magsasampa pa ng kaso. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.